Tigil ang buhay dyan ni Manong Guard pagka wala yan. Diba? Sira ang kaligayahan, oh. Labas na lahat. Diba? Sinasabi ko eh. Tumigil na naman ang buhay. Ano? At dito nga mga idol, nag-video-video si Manong Guard. Kaya ginantok na. Oh, medyo matatagal-tagalan pa yan. Oh, tingnan mo. Kunwari lang yan, pa video-video. Diba? Pero inaantok na yan. Ganyan tayo Manong Guard, idol, mga idol. At ito nga, tapos na, nakauwi na ako. Ayan oh. Pauwi na yan, nakauwi na si Manong Guard. Video niya at titistingin niya kung maayos ba o gumagana ba. Kasi medyo mataas yung minor, mga idol. Yun, no? Baba muna yan yung mga helmet na yan. Kasi titistingin niya kung mataas pa ba o bababaan niya yung minor. Pag mataas ang minor, magastos sa gasolina. Diba, mga idol? Yun, no? Susundutin niya. Wala pang kain yan. 12 na pala. Diba? Yun, no? Sinundot na niya. Medyo mataas pa rin. Ay, nako talaga mga idol. Kailangan talaga ang motor ni Manong Guard. Pero bukas yan. Try ko talaga kung hanggang saan ang kaya yan. Naka 3,000 na yan eh, sa loob ng isang buwan ah. Ibang klase ah. <coughs> Gutom ang pamilya nito pag ganito. 3,000. Hirap yan mga idol. Yun, no? Naka 3,000 na. Sa loob ng isang buwan. Malupiton. Pero pag naging okay talaga yan, hihintayin ko talaga na ano, makabili ng buo. Yung bago talaga. Para hindi na magpalit-palit. <coughs> Excuse. Para hindi na mamroblema ba. Sumingaw kasi. Yun lang naman ang nagiging problema, sumingaw. Ang pinalitan dyan, ano, valve seal, piston ring. Tapos rebore ay hindi ako pumayag. Piston ring lang muna tayo. Saka valve seal. Yung mga gasket niya, pinaayos ko. Kaya sigurado ako dyan. Okay na yan. Magiging okay na siya.
Kauwi lang ni Manong Guard, mga idol. Ay, baliktad. Uy, bakit ganun? Oh, pasok ng Manong Guard. Kauwi lang naman. Yan, mga idol. Okay, dito. Saglit lang, mga idol. At, nako. Anong oras na kaya? Hindi man lang nakapaglabas, Manong Guard. Wala. Kamote talaga. Alam nyo ba, mga idol, titigil ang buhay ni Manong Guard doon pagka hindi nagawa ang motor. Di ba? Putik talaga ang buhay na yan. Libo na naman. Nakakarami na eh, sa isang buwan. Naka ano na siya, naka 3,000 na. Lugi. Lugi, mga idol. Uy. Prepare natin para malabahan. Diba? Lugi talaga ang pamumuhay ni mga idol.